Yung mga teachers po natin, magagaling, pero pagdating po sa ibang subject matter, kulang po yung kanilang training at kulang po yung kanilang mga natututunan. Kaya meron po kaming ipinasang batas. Ito po isa sa napakahalagang batas po yung Excellence in Teacher Education Act. Ang pinakamahalagang feature nitong batas na ito, so hindi na ho CHED ang magsaset ng minimum standards, kung hindi yung Teacher Education Council na. So dahil ang chairman po ay DepEd, ibig sabihin meron ng boses ngayon ang DepEd sa paggagawa ng mga minimum standards pagdating sa teacher education.
Gusto ko bigyan diin na pag ang mayor at ang SDS, ang DepEd at ang LGU magtutulungan, wala pong problema na hindi ho tayo malultas.
Ito po ay mga ilan sa mga batas na aking personal na isinulong. Yung Expanded Centenarians Act ay aprobado na po sa Senado at aprobado na rin po sa Kongreso. At inaantay na lang po ang lagda ng ating Pangulo.